Yun, naisakay na namin ang aming sasakyan. Pagkatapos maisakay ng sasakyan, bumaba na kami sa sasakyan at aakyat na kami sa akomodasyon ng RORO. Yon, dahil mula dito sa Bredco Port, Bacolod hanggang sa Dumangas Port, bali tatakbo ng mga 2 oras pa ang RORO. Mga 2 oras, kaya uupo muna kami doon sa akomodasyon. Bali mayroon naman silang doon aircon at saka non-aircon sa akomodasyon, kaya magpapahinga muna doon mga 2 oras hanggang sa darating. Mga 2 oras mula dito sa Bredco Port hanggang sa Dumangas Port, mga 2 oras. Bago pagdating sa Dumangas Port, tatakbo na naman kami papuntang Antique sa lugar ni Mrs. Kaya magpapahinga muna at tumingin-tingin sa karagatan dahil medyo namimiss natin yung karagatan. Dahil 6 na taon na tayo nag-retire sa pagbabarko. Ito, yon, dito na kami. Doon ang kasamahan ko sa loob ng akomodasyon. Ako naman paikot-ikot at pasilip-silip sa labas ng barko. Ito, yon, ganito sa barko. Pagka ika'y nagbabarko at medyo cargo ship yung barko nyo, o kaya kayo lang talaga ng mga crew ang nasa barko, pag nakaupo ka sa pupa, ganito lang yung makikita mo. Tubig at saka yung puerto na pinanggalingan kung malapit ka pa sa puerto. Pero pag malayo na, wala ka nang makikita. Kung di halos nakatanaw ka lang sa ganitong tubig sa pupa ng iyong barko. Ngayon, nag-aantay kami na darating sa Dumangas bago tatakbo na naman kami papuntang Antique. Yun, mga 2 oras pa. Mga lapit na kami, kasi mga 2 oras tong biyahe hanggang Dumangas. Ito ngayon, dito ako naman paikot-ikot. Ito naka-upo ako dito sa pupa, nakatingin sa pupa at nagbibideo. Dahil namimiss ko rin ang trabaho kong pagbabarko. Yon, hanggang dito na lang mga kaibigan.